Day off nga ng probinsyanong maglulukad. Kaya napagpasyahan ko mag-ikot-ikot dito sa Budapest. Di ko nga alam kung saan ako patutungo. Tamang lakad lang, hahanapin ko na rin ang sarili ko. Medyo naliligaw kasi, baka sakali makasalubong ko dito. <laughs> Sa totoo lang, hanggang ngayon ay na-amaze pa rin ako sa ganda ng mga building dito. Kahit saan kanto nga, bumaling ay halos iisa ang disenyo. Hindi nga ako palagala. At kung makalabas man ako, ay puro lakad lang ang ginagawa ko. Tingin-tingin lang sa magandang tanawin. Sa totoo nga lang, sobrang naboboring ako dito sa Hungary. Malaki ang pagkakaiba sa bansang Taiwan kung saan nagtagal din ako. Sa pangangamuhan, doon kasi marami kang mapupuntahan at ang sasarap pa ng mga pagkain. Doon ay marami kang pwedeng paglibangan at napakaraming mga kababayan. Sayang nga lang, di na tayo muling pinalad na makabalik doon. Siguro dahil may ibang plano ang Panginoon. Sure naman ako dito, marami ding magandang pasyalan at pagkain. Kailangan ko lang siguro talagang explore. Paano naman kasi, lagi na lang ako nasa kwarto. Isa pa, wala rin pera. <laughs> Isip ng iba, pag nasa Europe ka, ay paldo ka. Depende rin po kasi yan kung saan part ka dito sa Europe. At kung pumaldo man yung iba, dalawa o tatlong trabaho ang ginagawa nila. Pero sa tulad namin, nasa factory nagtatrabaho, basic lang talaga sinasahod namin. Sabayan pa ng napakalaking tax, wala na talaga. Tiyaga-tiyaga na lang. Nung nakaraang linggo pa nga ang video na to. Ngayon ko lang na-edit. Paano ba naman sisipagin mag-vlog? Sa dami-dami ng bansang ma-uneligible sa stream ads, ay napasama pa itong bansang Hungary. Kaya ayun, nga tayo. Anyway, andito nga pala ako ngayon sa Indian store. Sa ngayon, isa ito sa pamilihan ng mga Pinoy dito sa Hungary. Kasi medyo mura. Dito, mamimili nga pala ako ng gagamitin ko panghanda para sa aking kaarawan. Kunting handa lang. Pasalamat sa panibagong taon na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Yan, ketchup, pang-marinate sa ating gagawing barbecue. Bumili na rin ako ng pancit canton para pagpahaba ng TIST buhay. Namili na rin ako ng grocery namin ng mga kasamahan ko sa kwarto. Pang-ulam, sardinas, napaka-importante nito sa aming mga OFW. Pang petsa de peligro. <laughs> At dito sa kabilang dako, sakto may bagong dating na gulay. Chicharo, ayos to, makapag-chopsuey tayo. At pechay, pangnilaga.
Dinamihan ko na nga kasi bibihira to. At sitaw pang adobo. Swabeng-swabe to. Dalawang tali na nga agad ang binili ko. Dalawang tali na nga agad ang binili ko. Diyan nga sa bandang ilalim ay may papaya pa. Bibihira rin to. Kaya binili ko na rin kahit may kamahalan. Panalo tong pang tinola at ginataan. Siyempre, kanton, noodles, hindi mawala yan. Pangsalba sa oras ng kagipitan. May bangus na rin dito, kaya lang next time na siguro kasi hindi na kaya ng budget ko. Baka maglakad na ako pauwi nito. Pagdating ko nga sa counter ay pinaghiwalay ko na yung para sa akin at para sa grocery namin ng aking mga kakwarto. Pagtapos kong bayaran ay sumibat na rin ako at baka mamekos-mekos pa ako ni Insan. Sinabihan niya ako na huwag ko daw siyang isama sa camera. Eh di doon, kung ayaw mo eh. Medyo may kabigatan nga ang aking bitbit at napakalayo pa ng aking lalakarin. Kung nga sakayan nga ay halos aabot ng 20 minuto ang aking lalakarin. Pwede naman sana akong sumakay pero ganun din. Maglalakad pa rin dahil hindi naman titigil ang train sa mismong sasakyan ko pauwi sa aming hotel. Kaya ang ending, lakad ang maglulukad. Ganun talaga, kaysa mag-taxi. Sayang pa, pang-allowance rin yan. Sanay naman tayo sa lakaran. Baka probinsyano yan. <laughs> In-enjoy ko na lang ang ganda ng view sa aking mga nadadaanan. At sa hinagap, hindi ko naisip na mapapadpad ako dito. Kaya napasabi na lang ako, thank you Lord, sa kabila ng hirap at pagsubok na aming pinagdadaanan, hindi nyo kami pinababayaan. Nandito na lang po mga kabayan. Muli, ako nga pala si VANZ, ang probinsyanong maglulukad na napadpad sa bansang Europa. Yan, abangan nyo po ang susunod na kaganapan sa aking munting kaarawan. Kunting handaan lang po at kunting salo-salo. Mag-iingat po tayo lahat mga kabayan, and God bless po sa ating lahat.